Guys, napakaganda dito guys ah. Yung sunrise, ayan oh, ang ganda. Dito to sa ano, Talampas. Wow. Wow, napakaganda dito. Ayun. Ang ganda. Nice na nice. No? Yan oh. Lalo na daw pag ano dito, hanggang alas 7. Hanggang alas 7 lang kasi dito guys. Kinapakagandang lugar dito. Oh. Daming tao. Lalo na yun, ang daming tao dito. Yan, oh. Daming tao. Grabe. Ay, konti pa lang ito ngayon eh. Konti pa lang ngayon. Ayan, ang ganda kasi ng ano, tawag dito yung parang ano niya. Galing daw to sa ano, Angat Dam. Itong tubig na to galing sa Angat Dam hanggang doon. Ayan, ang ganda ng palayan. Lalo na yung mga sunrise natin doon. No? Paganda guys. Ayan, oh. Ayan, grabe. May aso. Ayan, ganda. Sunrise. May bird. May bird.